Hi, Mang Larry po. Sa episode na ito ay ipapakita natin kay Mocca Puno na ang mga cobra ay sadyang pumapasok sa mga butas na nakikita nila.
Sadyang pumapasok.
Yep.
Kahit saang butas.
Oo, para magtago.
Hindi naman kaya yung cobra mo yung tinutukoy mo dyan.
<laughs> Ikaw naman.
Ay, sige na, sige.
Kapag may nakita kayong mga cobra sa mga bakuran ninyo, huwag ninyo itong kalilimutan. Apat na bagay lamang ang maaaring gawin ng cobra kapag nakaengkwentro natin. Una, sisibat palayo. Pangalawa, magtatago. Pangatlo, kapag tipong magigipit na siya, magti-threat display o yung popormahan ka, ayan, mananakot. At pinakahuli, dudura, mangagat at lalaban talaga. Kaya ang pinaka-safe na dapat gawin kapag ka nakakaengkwentro tayo ng cobra, eh iwas na lang. Kung nakakita kayo ng cobra sa inyong mga bakuran, ay mas mainam po na tumawag ng mga eksperto dahil marami rin po ang napapahamak sa tangka na hulihin o patayin ang isang makamandag na ahas, lalong-lalo na po ang Philippine Cobra. Meron tayong isang cobra dito at kaya meron tayong emphasis kanina na yung mga cobra ay kusang pumapasok sa mga lungga. Tuturuan kasi natin si Mocca Puno ngayon kung paano niya huhulihin ng cobra at mailalagay sa ganitong lalagyan na hindi na niya kailangang hahawakan.
Paano yun?
Ay kaya nga, yun nga ang ipapakita ko sa iyo ngayon. Kung minsan, meron naman pagkakataon na madali lang naman. Halimbawa, kung nasa loob ng bahay, hindi na magbubungkal, hindi dadamputin na lang. Meron naman tayo ditong mga snake tong. So, sa'yo na tong mahaba. Sa akin na lang itong maigsi. So, pag merong ganito, kahit si Mocca Puno lang, kaya naman niyang hulihin kung kailangan lang at saka kung talagang emergency. Pero, tumakbo. See?
Hindi na siya aalis dyan.
Ganyan ang nature niya. Pag nakakita na siya ng taguan, pipirmi siya doon. Kasi takot na takot din siya sa tao.
Mm.
Kaya kung halimbawa may nag-report, may tumawag, sasabihin na nakita ko yung cobra, basta nandito lang sa loob ng bakuran ko. Ang titignan mo lang yung mga, nasan ba yung mga tambak-tambak nila, may mga lungga-lungga ba dyan na yung mga siwang sa ilalim ng flooring, binubutas yan ng mga ano, yan lang ang iimbestigahan mo. Tumago lang siya sa paligid. Maliban na lang kung talagang sukal na sukal yung kapaligiran.
Mm.
So ang ipapakita natin ngayon ay kung paano huhulihin ni Mocca Puno na hindi na niya kailangan hawakan at ibalik dito.
Sige nga, paano?
Sige nga. Hindi, gagamit tayo ngayon ng butas.
Butas.
<laughs> Yan yung butas. Gagamit tayo ng kahit anong mga ganitong bagay. Kung merong halimbawa box, yung matigas na kahon na pwedeng isara, kahit yung mga karton lang, pabutasan mo lang ng bilog sa kanto, itapat mo lang sa kanya. Basta nakita niya yung butas, papasok siya. So ang gagawin dito,
Ah, edi dapat lagi kang may baon na ganito.
maghanap ka doon sa paligid, kahit na ano naman, kahit na yun, kagaya nito, dahil maraming kawayan, no, pumutol lang tayo ng isang kawayan.
Okay.
Ngayon, itatali natin ito dito. Ay, i-ribbon mo lang ha, para madaling tanggalin. Yan.
Tatanggalin lang lahat ng kawayan.
Oo, tatanggalin mo lang ito. Tapos, isasalubong mo lang sa kanya yan. Yan, ganyan lang. O, sige.
Ay. Okay na. Ay! Umalis ka.
<laughs> Dali. 3 minutes lang tayo.
Edi, speed.
Yan.
Saan siya?
Siyempre, pagka kinakanta mo, alam mo kung may ahas, dahan-dahan sisilipin mo muna. Huwag dampot ng dampot kasi baka madampot mo.
Hindi kaya pumasok siya ng butas dyan.
Hindi mo siya pag pumasok siya. Yan. Kita mong gumalaw niyan, tutukan mo lang sa camera.
Wala na yata eh. Sabi mo hindi aalis.
Hindi, nandyan lang yan. Hindi, pag nandyan lang yan sa ilalim ng karton. Hindi na, okay na yan. Hindi pa.
Diyan siya nakaharap.
Dito siya pumupunta. Oo, oh, atras ng konti. Okay na yan. Atras ka ng konti. Pakita mo lang siya gumalaw. Huwag kang mangangagat. Wala, ang gagawin niya talaga magtatago. Nagpipilit siyang tumago sa karton eh. Naka-threat display na siya.
Ayun. Galit na siya.
Galit na siya. Yan yung ugali ng cobra. Hanggat may tataguan siya, tatago siya. O, sige, hayaan mo. Nakita niya, nakita niya.
Ayan na, ayan na.
Eh.
Ay, hindi pa. It's a trap, sabi niya.
Alisin mo na yan.
Yan ang butas, cobra. Pagbigyan mo kami. Ay, pinahiya pa ako ah. Kung talagang ayaw niya, itapat mo na lang siya. Tapat mo na lang siya doon.
Talaga.
Dahan ko na lang yan.
Yan.
Ngayon may pupukpok. Okay. Okay. See? So ngayon, di pumasok na siya. Pwede mo na siyang hawakan dito. Kaya lang, titignan mo kasi baka lumabas. Oh. Hindi siya pumasok eh. Oh. Ngayon, pwede mo siyang ipitin dito.
Tapos, tatalian.
Oh, tapos tatlian mo na lang. Pag ayan. Na captive na kasi, kaya iba yung minsan pag felt niya na na-captive na, magti-threat display siya agad. Pero sa wild, pagsisikapan talaga niyang tumakas at saka magtago. Kahit kahon, kahit mahabang PVC, iabang mo lang sa kanya. Ngayon, kung halimbawa nga, kung minsan kagaya kanina, hindi siya talaga agad pumasok doon sa butas, pwede mong gamitin yung snake tong, ano, itutok mo siya sa butas.
Sabi, kaplas.
Ayan. Dapat talaga. Ayan ang butas, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh. Kita mo? Oh. Di ba?
Diba? Gustong-gusto niya ng butas.
Oh, atras ka. Oh, di ba? Nakita mo? Oh, basta yung cobra, pag itinapat mo sa butas, kusang pumapasok sa butas.
Papasok at papasok siya.
Ano ngayon yung natutunan mo sa cobra? Ang cobra pala ay?
Ang cobra pala ay sadyang pumapasok talaga sa butas.
Yes! <laughs> Word for today?
Butas. <laughs>
<laughs> Hindi. Hindi. Ang thought for today mo, yung cobra,
Ano? Ah, sadyang pumapasok sa butas.
ang cobra ay sadyang pumapasok sa butas. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na butas. Ay, hanggang sa susunod na video. Saan tayo? Dito o dyan? Ang mga cobra nandiyan sa gilid. Yung mga gilid ng mga taron na ito, binubutasan niya ng mga daga at saka ng mga bayawak. Ngayon, doon sumusuot yung mga cobra, doon sila naglulungga. O, alin ang kakalkalin natin?
Di doon tayo sa may cobra.
Doon tayo sa may cobra. O, dito siguradong may cobra, masukal.
Ay.
O, una ka. Baba doon.
Sabi mo dito.
Ba, ika.
Sabi mo kung saan may cobra, siguro diyan siguradong may cobra kasi diyan makapal yung sukal.
Mandan, ay kalin.